Hi guys! So, it's me again, Twelvie Vlogs. Kamusta kayo dyan, mga dear sunflowers? So, ngayon lang ako nagbabalik mag-vlogs. Hindi ko kasi alam kung ano yung mga i-content ko. And before, so, kung bakit ako nawala sa social media ng matagal, ilang buwan ba, mga four months? five months? Ganun. Kasi nga dati, masyado akong na-stress, nagkakasakit. So, kapag gumagaling ako, maya-maya kakasakit uli, sasakit na naman, bumabalik na naman yung ganong feeling ko na nagkakasakit ako lagi. So, ang ginawa ko, naglaylo ako sa pagbablogging. Kasi minsan, kapag nakatutok yung isip ko, yun kasi lagi kong naiisip, ganun. Tapos, sa gabi, lagi na akong napupuyat noon. So, ngayon, nag-back na ako sa sa time ko na natutulog na ako kapag eleven thirty, dapat natutulog na ako. So, yun guys, hindi na ako makapag-edit. Siguro, magba-vlogs na lang ako mga short, short video na lang or mga kahit ano na lang yung mag-ibibideo ko, mga reels ko, ganun. So, bago ang lahat guys, gusto ko lang magpasalamat kay ano, kay Ate Alice. Binigyan ulit ako ng ano, lipstick. Ayan guys, hindi na ako mamroblema pagbili ng lipstick. Pero ang ganda niya, no, pink. Ang ganda. Thank you, Ate Alice, sa lipstick. <laughs> Hindi na ako mamroblema sa bibili. May kasi ang ganda, ang cute-cute. Pink na pink. So, yun na nga guys, I hope na ano, sipagan na ako mag-vlogs. Kung ano mga content ko, hindi ko alam kung ano yun. Ito ko content ko. Kasi ngayon, hindi na ako makastay sa living room. Dahil dala-dalawa na yung mga C C T V. So, dito lang ako mag-i-stay sa kusina. Yun lang guys, I hope na mag-follow na kayo sa akin, sa Facebook, saka sa YouTube ko, natenga na. Hindi na umuusad. <laughs> Bye lang guys. Mag-banding-banding ulit tayo guys. Namimiss ko nang mag-vlogs. Yung mag-vlogs. Hello guys! Welcome to my vlogs! Hello guys! Follow me! Twelvie Vlogs! Hello guys! Don't forget to subscribe me! Twelvie Vlogs! Yun lang guys. I hope na na-miss nyo ko. Kasi ako na-miss ko na yung mga ano, supporters ko. I hope maging active na ulit ako dito. Kahit hindi na ako ano, ma-monetize, mm, ma-enjoy ko yung pagba-vlogs, ma-enjoy ko yung sarili ko. Basta maging happy lang ako everyday. Okay na sa akin yun. Kahit hindi na ako ma-monetize sa Facebook or sa Sa YouTube, as long as okay yung page ko, okay yung channel ko, okay na ako doon. <laughs> Yun lang guys. Pero mas maganda kung mag-follow nyo ako. I-follow nyo, tapos maraming nakakamiss sa akin. Sabi, nag-message sila sa akin, bakit hindi ka na nagba-vlogs? Nasaan ka na? Tinigil mo ba mag-vlogs? Wala ka na bang Facebook or page? Sabi ko, meron. Natigil ko lang. So, hindi ko lang ma-focusan. Ang dami kong pinofokusan sa buhay. Yun lang guys. So, i-share ko sa inyo ang aking journey ulit. Ito, kung ano naman gagawin ko sa susunod. Bye! Don't forget to follow me. Twelvie Vlogs.